Oh, ganda nga po po dito sa amin. Muntik na po magkaroon ng sunog dito sa akin. Mabuti po nakita po ng kapitbahay ko. Hindi ko po napapansin. Nakapagtataka po. Bakit nagkakaroon ng sindi rito? Eh, nasa lilom po. Ito po. Napatay po kagad do. Kapagtataka na po paano masusunog. Nasa lilom po. Wala po na ganun sigarilyo rito. Hindi ko po napapansin. Nakapansin po yung kapitbahay ko lang po dun. No. Kung hindi po napapansin, baka lechon po ako. <laughs> Hindi, joke lang po. <laughs> Mabuti po napansin, nag-uumusok na. Ang dami pa naman kahoy dito. Hmm, ito po. May signal sa sunog. Talagang pong ususunog ngayon. Doon po sa kapitbahay namin, sa kabila dyan, eh, may nasunugan na rin po eh. Tsaka dito sa likod din. Hmm, hindi mo ako paano kaya sunog dito. Sigarilyo po talaga ito. Hindi maaaring hindi sa sigarilyo ito eh. Mag-imbista, mag-imbestiga po ako mag-isa. Tataka naman sunog yung paano nasunog yung wala namang apoy. Salamat po, kaya napakainit po. Hmm. Ito ka naman pag nasa lid magkasunog. Salamat po. Sir, salamat ah. Ayan po mga nakakita ng sunog oh. Kung nagkataon po ako, lechon. <laughs> Joke lang po. Ayan. Ayan, ayan. Ah, madami maliliit yung manok. Ah. Narito lang, hindi ko nakita eh. Hindi ko nakita, narito lang ako, hindi ko nakita ang umusok.